Yun. <laughs> Wala lang. Na, na ano na curious lang ako dito sa yung ano yung bago labas na ano na Yu Yu Hakusho na palabas sa Netflix, no? Kasi isa sa paboritong ano ko to eh, paboritong, alam mo naman mga batang nineties ba, ano to eh, paboritong anime natin to nung kabataan natin, Ghost Fighter, Dragon Ball, ganyan. O ngayon meron na siyang ano ba yun? May live action adaptation. Eh marami akong nakikita na maganda raw eh. Eh panoorin natin, no? Mag-reaction na rin tayo. First time ko gagawin to yung reaction video. Maganda raw eh. Pero, pero ano nga, tinignan ko yung ano, yung ano ba to? Yung sa dub. Sa Pilipinas yata meron dub na Tagalog eh. Dito wala. Bad trip. Ano lang, English, Japanese, Spanish, ganun. Ba't ganun walang Tagalog? Gusto ko makita, ma, mapakinggan si Sir Monty kung kilala niyo, kung nanonood kayo ng Cool Pals, nakikinig kayo ng Cool Pals na gigay siya doon. Si Sir Monty, ano yun, uh, ano ba to? Sikat na dubber sa Pilipinas. Marami siyang dinab sila Akagi.
Gunggong ka talaga! Hindi ka ba nakakaintindi? Akala mo ba ginagawa ko ito dahil naaawa ko sa inyo? Aba na, Akagi!
Ano siya, marami siyang dinab ng mga anime sa Pilipinas. Wala eh. Huh? Sige, simulan natin. Mahaba din, forty minutes, no? Eh, tignan natin. Tignan natin kung ano talaga. Hype to eh, hype. First time ko to papanoorin, first time. Ilan taon ba si si Eugene nung ano, nung yung sa anime? Di ba teenager siya? Ah, ano na to? Yung ano na siya? Nasagasaan na siya. Kasi ano na siya, spirit, espiritu na siya eh. Tingnan natin kung kapareho ng sa ano, yung sa One Piece. Di ba yung sa One Piece, maganda rin yung ano, anime adaptation. Maganda sa ano to kung Tagalog. Bad trip. Tingnan natin kung ano, uh, direct siya sa ano, sa source material, sa anime saka sa manga. Kung meron bang pinagkaiba. Ano yan? Hmm, parang galing sa ano yun, parang galing sa spirit world na ano, na mosquito. Pero wala yun sa anime, di ba? Hindi pinakita yung parang mga ilang episode na to lumabas eh. Bago lumabas yung ano, yung parang ano na yun, yung mosquito na yun eh. Ah, nagyoyosi pa. <laughs> Si ano, si Keiko pala yun, si Keiko. Nalimutan ko yung pangalan.
Ano pangalan ni Keiko sa ano sa sa Tagalog version? Ano yun, no? Ang galing ng ano eh. Siguro na nineties na ano yun eh, na school uniform eh sa Japan. Mga baggy clothes pa eh. Oh. Magaling din yung ano, yung mukhang magaling yung actor ng ano, ng ni Yusuke, ni Eugene. Shot tayo, shot. Galing pa ng Pilipinas to. G S M na baso. <laughs> O nga pala, nasa Canada ako ah. Kaya walang Tagalog siguro, bad trip. Tigasin talaga si Eugene ano. Pinangga pati professor. Urameshi! Siyempre sa anime hindi pinapakita na nagyoyosi siya. Dito ano yun, malupit na nagyoyosi pa siya eh. Pero ang ganda ng setting. Dito pinakita na talaga agad yung ano, yung ano ba yun, yung, yung butas ng ano ng ng spirit world. Di ba pinakita na lang yan sa ano na sa sa ano yun, sa art nila Sensui. Pinakita ba yan sa art pa lang nila Taguro? Di ko alam. Bad boy eh, no? Gusto ko makita yung mga ano, yung mga mga ano, yung mga sila Kuwabara, sila Alfred. Ayan na, <laughs> sakto. <laughs> Ang kulit ng itsura ni ano ni ni Alfred eh, no? Episode one lang pala to, episode one. Oh, ganyan na ganyan yun sa anime. Lagi bugbog si Alfred kay Eugene. <laughs> Buhog kuyog eh. Utang. <laughs> Down siya eh. Ah, ito na yung scene. Sa anime, dito nagsimula to eh. Ha? Yung tugtog niya, ano yung, ano ba to? Soundtrack ng Ghost Fighter na anime. Ngangas. Hindi niya nararamdaman niya, nasa mukha niya. Oh. O yan, hindi yan, wala yan sa ano, sa anime. Parang sinapian ng ano, ng espiritu. Alam ko yung sa anime, ano eh, yung kotse yun eh. Mga tropa ni Jenny. Takot kay Eugene. Ang cute ni Jenny. Ano kaya tsura ni, ano, ni, ni Charlene? Si Botan? Si Charlene yata pangalan niya sa, ano, sa anime, sa Tagalog. Naalala ko to sa Channel thirteen pa yata to pinapalabas dati. Uta. Ayan na yung bata. Utang ina.
Ang galing ng animation. Talagang kitang-kita mo, nabangga siya eh, no? Ah, in-explain na rin yung ano, yung yung tungkol sa butas. Yung sa tunnel ng ano, ng human world saka ng ano, sa demon world. Chat chat. Mukhang ano, mukhang maganda naman. Ayun na, si Botan. Ay, ang cute ni Botan. Ano pangalan niya sa ano, sa Tagalog? Si si Charlene. Charlene siya. Ang cute niya. Chat. Sabi five episodes lang to. Hanggang saan lang kaya yung istorya? O, paano kaya sila yung ano, yung yung pupunta na sila sa spirit world? Kasi di ba parang ano si Botan, si Charlene parang witch siya. Sumasakay siya sa ano, sa broom. Pupunta na sila sa spirit world. O yan, isa pang iniba. Pero mas magaling, mas maganda yung ano nito. Oh. Di ba nag ano, sumakay sila sa broom tapos si, alam ko si Eugene nung ano, sinusundan niya lang si si ano, si Charlene sa broom, lumilipad si Yusuke na spirit na lang, di ba? O dito nakasila, nakasakay sila sa bangka. Ayan na si Koenma. Ba't di siya bata? Dapat bata rin. <laughs> Dapat ano rin, kahit animation lang yung ano, yung Koenma na bata, no? Ginawa na kagad siyang spirit detective eh. Yung patumpik-tumpik. Ah, si Mister Valdez pinakita kagad. Hindi ko na kasi maalala yung ano, yung story. Si Mister Valdez ba nagsimula ng butas na yun? Parang gusto ko panoorin tuloy yung anime. Naalala ko na lang yun kay Sensui na arc eh. O tinuloy lang ni, ni ano ni nila Sensui. Naalala ko pumunta si Alfred yan. Nagwawala. Papakita kaya lahat yan. Ah, oo, ganyan nga yung scene. Ayun, si Kuwabara. <laughs> Galing din yung mga aktor. Yung cast. O, tabi, binubuli pa rin yung ano. Raulo. Ala ka. Na-possess yung ano. Si Raulo ka. O yan, wala sa anime yan. Hmm, na, na, parang, parang ano eh. Train to Busan eh, no? Ah, zombie. Sabog. Ah, dyan magkakasunog. Okay. Hindi ko alam kung ganyan yung nangyari sa ano eh, sa anime. Masunog yung bahay nila, di ba? Ililigtas si ni ano ni ni Keiko, si Jenny, yung katawan ni Yusuke. Hindi ko alam kung ganyan yung scene. Tagal na kasi. Hala.
Puta, ang galing na actor eh, no? Ano rin kaya yan? Uh, marami rin kaya nanonood sa ibang bansa. Sigurado sa Pilipinas marami talagang nanonood eh. Kasi maraming fan ng ano eh, ng Ghost Fighter eh. Kasi nung time na lumabas yan, ano eh, wala pang masyadong ano eh, wala pang YouTube, wala pang internet eh. <laughs> Aabangan mo talaga sa T V. Eh yan lang yung mga lumabas na anime eh. Ghost Fighter, Dragon Ball, Flame of Recca, mga batang nineties. Ganda ng spirit world, ng ganda. Mabubuhay pa kasi siya eh, kaya ano eh, kaya kailangan makuha yung katawan niya eh. Alam, alam ko pinoses ni Eugene si Alfred eh. Ay! Ah, dyan na siya binalik. Alam ko sa anime yung ano yung parang sa Moonlight, 'di ba? Yung hinintay pa ni Jenny yung yung sumakto sa Moonlight na tatamaan si Eugene tapos babalik yung kaluluwa niya. Diyan binalik na kagad. Ayan na. Oo. Uh. Uh, ano. Bugbog na bugbog si ano si Alfred eh. Holy shit. Maganda. Ang galing na C G. Reagan. Let's go, Reagan. Sa first episode, papakita agad yung Reagan. Sa, sa anime, pinakita to yung tinira niya yung, ano, yung, yung professor niya, di ba? Yung nakatalikod. Ayan na. Holy shit. Nagiging halimaw na. Holy shit. Utang ano. Reagan na yan. Reagan na yan. Na-deform na yung mukha eh. Look. May gasol. Sasabog. Reagan. Puta. Boy pa. Puta, parang Naruto, may Talk no Jutsu. Oh. <laughs> Ah, lumaki na kagad oh. Ako, makikita ko sa first episode yung Reagan eh. Talagang hindi siya, ano, yung low budget na series. Parang One Piece nga. Pero maganda. <laughs> Hindi siya pakapaniwala eh. Kasi pampahaba na episode din eh. Yung ano, yung, yung sa pagbuhay sa kanya. Mas maganda si Botan. Team Botan. Saka dapat mas matangkad si ano, si Jenny muna sa kanya. Kasi 'di ba sa sa anime, mas matangkad si Jenny. Tapos magkikita sila dun sa tournament, mas matangkad na si Yusuke sa kanya, si Eugene. Ayan na.
Yung mga ninakaw sa spirit world. Tatlo, tatlo yan eh. Si, ano, si Hiei, saka si Kurama kasama. Ah, si Hiei yan. Si Vincent. Oh, shit! Hey! Oh, tayo na. Galing. Yan, si Kurama. Rose Whip! Ayan yung isa. Pinangangain ng kaluluwa. Oh, pwede. Maangas. So, yun muna. Maganda naman. Episode one muna rin. Pero ano? Ah, uh, ano ba to? Limang episodes lang to eh. Mukhang okay na. Maganda yung ano, yung hindi siya tinipid sa ano, sa C G I. Hindi tinipid sa budget. Maganda. Highly recommended, no? Marami siya, marami siyang difference sa anime saka sa manga. Pero parang binagay siya sa adaptation eh. Para mapagkasya sa isang episode. Maganda. Oh, yun muna. Like, share, subscribe ah. Yung mga ganun. <laughs> Paalam.